Kulo lang sila, oh. Yan, oh. Agad nandito na. Wala man pong humila ng pukot dun. Yan ang, yan ang mga pinagbabawal na teknik. Pang, pampakyawan na panghilatong ng isda. Hmm. Di man ho sila, ano, sinirkula lang ho yung pukot na gano'n, no? Nakasakay sa bangka.
Una yan, kabilot ay
Tapos, hilahin na lang. Oh.
tuloy kita
Galing, bulsa na kagad yung isda niyan.
sakto ya kay puso ko.
Ayan, Boss El, oh. Ganito yung mga pag... Kaya walang problema sa panghuli ng isda dito. Kahit napakalalim yung mga fish pan.
Sakto.
O, saguli mo. Tatalangay itang kahit makayangat lang yan.
Sobra kayong bagay.
Yan.
Uli ang abot, sobra kayo doon. Okay, batak.
Sige. Yun, hila na. Dito lang sila nakapwesto kagad, oh. Ang galing, ang galing. Go, go, go.